Sa kahirapan ng buhay, wala pong trabaho. Galing po kami ng Bacolod, kaya napilitan kami na pumunta po rito. Sa umaga, doon kami maliligo. Tapos pag ano, umaga, maghanap buhay, magbukas pinto sa seven eleven, kumita kahit papanong barya.
Gusto niyo pong umuwi ng Bacolod.
Opo, sir.
Mabuti naman. Okay na okay sa akin yon.
Opo, sir.
Bakit to kayo napadpad din sa Manila from Bacolod?
Dito na po kami, sir, nagkakilala ng asawa ko. Nawalan po siya ng trabaho. Simula po nung pandemic, na-expire na po lahat ng lisensya niya po. Kaya din, gawa nga po na wala kami pang tustos, hindi niya na po na-renew.
Natutuwa naman po ako kanina, nakita ko po yung sticker ko po sa kariton ninyo. Salamat po, Tay. Salamat.
Opo.
Ralph!
Hello po, good afternoon po.
Po! Mangyari kasi, Ralph, itong tutulungan natin, nakita ko, suot-suot niyang t-shirt mo.
Opo.
Love na love ko.
Ay, thank you po, thank you po.
Oh. Tapos ako, yung pangalan ko, sticker ko, nandun sa kariton, kaya na-touch ako. Now, ako nang bahalang pamasahe, papuntang Bacolod kasi yung request nila.
Ay, grabe po. Opo.
And then, pagdating doon sa Bacolod, kailangan nilang negosyo, gusto ko fifty-fifty tayo.
Opo. Very willing po ako, Papa, tumulong sa kay nanay.
Good. Hati tayo, ha?
Yes po, Papa, hati po. <laughs>
Okay, sige. Hating mag-ama. Salamat po, Nay.
Opo. Salamat po, sir.
Hi ma'am, good morning. So ngayong araw, uuwi na kayo ng Bacolod, ihahatid ho namin kayo sa airport. Pero dahil wala kayong mga vaccine card, so mag-undergo tayo ng antigen test. So requirements po yun. Saka itong mga bata, ha? Pero bago yan, ah, ito po, ah, binigay ito ni Idol Raffy, ano, ah, tool phone. So ito po, mamaya tanggapin mo. So yan ay, ah, gagamitin nyo yan para at least mamaya paghatid ko kayo sa airport, mamonitor ko kayo, makauwi kayo ng Bacolod ng safe. And then yung pangako po ni Sir Raffy na pangkabuhayan, ah, susunod kami sa Bacolod. Okay po?
Okay.
So ready na?
Opo. Sir, maraming salamat po at makakauwi na kami ng Bacolod sa tulong nyo. Tsaka sa cellphone po, sir, maraming salamat.
Tulad ng pangako ni Sir Raffy, pumunta kami dito sa Bacolod para po tuparin yung pangako sa inyo. Pagdating niyo dito, Ma'am Michelle, ano ho nangyari?
Pagdating po namin dito, wala na po pala kaming tirahan.
Mm-hmm.
Gawa nga po na kinuha na po ng amo ng mga magulang ko yung bahay namin. Nawala na po kami ng tirahan dito. Nakitira lang po ako sa kapatid ko, pansamantala.
Nakausap kasi namin yung mayor nyo dito sa Hinigaran. Nakarating nga rin sa amin yon na wala na kayong tirahan at nakikitira na nga lang. So, kumusta naman po habang nandito kayo?
Mahirap dahil nakikiki-, nakikitira lang kami sa kapatid ko. Gusto na po namin sana makalipat kami sa aming titirahan para maayos na rin po namin yung pamumuhay namin.
Nabanggit niyo po sa akin dahil wala na nga kayong tirahan, mag-upa na lang ng bahay. So nabanggit ko po yung kay Sir Raffy at okay po sa kanya. Anim na buwan yung babayaran niya dun sa makikita niyong bahay. So pati po yung mga kagamitan sa loob po ng bahay ay itutulong po si Sir Raffy. Okay po?
Okay po.
Okay po sa inyo yun.
Okay po.
Magsimula kayo ng panibagong buhay.
Panibagong.
So may nahanap na po kayong bahay.
Meron po.
Nung nandito naman kayo, nagpadala din si Sir Raffy ng panggastos nyo para at least kahit papano makatulong kayo dun sa kapatid nyo, pangkain, sa pang-araw-araw.
Opo.
So ngayon, puntahan na po natin yung bahay, Nanay Michelle, no, para bayaran natin yung anim na buwan.
Opo.
Mamili tayo din ng mga gamit para dun sa bahay at simulan na yung bigasan, okay?
Opo. Opo.
So, Ma'am Michelle, Tata Eric, okay sa inyo itong bahay?
Okay na po.
Okay. Ayusin lang po natin. Tapos, Ate Michelle, ah, mamili tayo ng mga gamit nyo dito and then yung mga kailangan po dun sa bigasan na gagawin natin, okay?
Opo. Opo.
Babayaran po namin yung kabuuan po ng six months na upa dito. Okay, ito po. Pwede na po silang lumipat dito.
Pwede na.
Okay, sige.
Sige po.
Ano po yung pakiramdam nyo na ngayon may bahay na kayo, may mga gamit kayo at hindi na ho kayo sa kariton matutulog at sa kalsada?
Papasalamat po ako kay Sir Raffy dahil tinulungan niya po kami makauwi ng probinsya.
Mm.
Inupahan niya po kami ng bahay. Hindi na po kami matutulog sa kariton tsaka sa kalsada. Maraming maraming salamat po, sir. Malaking tulong po sa amin.
Sir Raffy, maraming salamat po sa binigay niyong tulong sa amin. Hindi na po kami makababalik sa lansangan uli. Dito na po kami sa probinsya.
Bukas po, asikasuhin natin yung mga sa pangkabuhayan nyo, yung bigasan. Ano? So kami naman ni Tatay Eric, yung in charge doon. Bibili tayo ng mga gamit and then yung mga bigas po na ititinda, okay?
Okay po.
Ma'am Michelle, Sir Eric, ngayong araw pupunta tayo kay Mayor, no? Kasi nung dumating kayo, nakarating din sa kanya at magbibigay daw siya ng tulong sa inyo. Si Tatay Eric, ilapit natin para mag- mabigyan siya ng trabaho, okay? Ito po, yung mga kababayan nyo, nakarating po yata sa inyo, Mayor?
Nakarating sa akin na mayroon kayong tinulungan doon sa Maynila. At buti naman si Senator, uh, naka, na, natulungan niya itong kababayan ko, oh, nakauwi dito.
Mm-mm. Mayor, sila Nanay Michelle kasi, saka si Tatay Eric, sila po ay natutulog lang sa kariton. Ah, nung nakita po sila ni Senator, pinahanap din sa akin kasi parang naglalaboy-laboy po sila eh. So kaya kinausap sila, tinanong po sila kung anong Pwedeng maitulong at yun nga po gusto daw makauwi dito po sa Hinigaran.
Oo.
At pinauwi po namin sila dito. Kaya lang, Mayor, yun nga pagdating dito, ah, wala na pala yung dati nilang tirahan. Nag-decide po si Senator na mag-upa na lang ng bahay and then babayaran niya yung sa loob ng six months at bibigyan po sila ng pangkabuhayan.
Mayroon akong ano, uh, lupa.
Ah, so mabibigyan po sila ng lupa.
Oo. Oo, bibigyan ko sila ng lupa para tulungan natin itong mga kawawa na mga kababayan ko dito.
Salamat po, Mayor.
Salamat kayo kay Mayor kasi
Oo, ha? Huwag ka na bumalik doon sa Manila. Mapahiya naman ang Hinigaran. Marami. <laughs>
<laughs> Opo, kung sakali magkaroon man ng, ng pera na mapatayuan, at least po nandyan lang po yung lupa.
Oo, tulungan lang natin ito. Eh, sa Barangay Dos, gawin kitang tano doon.
Maraming maraming salamat po, Mayor, sa tulong niyo po sa amin.
Uh, <laughs> welcome back.
Ipaparating ko po kay Senator Raffy Tulfo po ito kasi opo, isa lang naman din po ang layunin niyo ni Sir Raffy na makatulong po, lalo na ito ay kababayan niyo po ito.
Oo, wow. Paparating niyo lang kay Idol. Maraming sa... Oo nga. Oo nga, oo.
Maraming salamat po, Mayor.
Maraming salamat din po sa inyo.
Thank you po.
Oo.
Ang maganda dito, habang may negosyo kayo, nabigasan si Tatay Eric, kukunin ni Mayor, bibigyan ng trabaho na tanod. Tay, kaya mo ba magtanod?
Oo po.
Si Nanay Michelle naman, ah, mag-aasikaso siya ng mga anak mo at saka itong bigasan, okay? So sana po, ah, pag binalikan namin kayo, itong negosyo nyo ay talagang nakatulong po sa inyo.
Ah, Sir Raffy, maraming maraming salamat po una sa pag-uwi namin at pangalawa dito sa mga gamit na binigay nyo at pangatlo po dito sa negosyo naming bigasan. Maraming maraming salamat po, sir.